Lynette Santos, do you take Carlos Benitez to be your husband, to have and to hold, from this day forward, for better and for worse, for richer and for poorer, in sickness and in health, till death do you part?
I do.
I now pronounce you husband and wife. You may now kiss your bride.
Mahal na mahal kita.
Mahal na mahal din kita.
Nagdadalawang isip ka na ba sa mga plano mo? Pinapaalala ko lang sa'yo na mga plano mo sumasablay. Kasi mahina ka.
Hindi! Hindi kita narinig! Hindi ka totoo! Patay ka na!
Kaya rin ayaw sa'yo ni Lynette eh. Wala kang sinabi. Alam mo kung sino yung magaling? Si Doc RJ. Walang-wala ka sa kanya.
Tama na! Tama na!
Grabe yung nangyari kay Doc Lyndon, no? Ano kaya yung ginawa niya para magawa sa kanya yun ni Doc Carlos?
Eh teka, di ba protege ni Doc Carlos si Doc Lyndon? Tsaka isa pa nung awarding nung may shootout, niligtas niya yun eh.
Oo.
So paano magagawa ni Doc Carlos yun?
Di kaya may falling out dahil kay Tita Lynette at kay Doc Annalyn?
Parang di lang falling out yun. Sobre eh. Para umabot si Doc Carlos, napatay na si Doc Lyndon? Parang ito yung napapanood ko ah. Yung mga kontrabida, pinapatay yung mga certain characters na may secret na alam.
Eh, ano namang secret ni Doc Carlos yung alam ni Doc Lyndon para magawa niya yun?
Oo nga. To the extent na pumatay?
Zoe, sorry. May question lang sana ako. May na-share ba sa'yo si Doc Carlos about kay Doc Lyndon?
Bakit naman siya mag-share sa akin? Hindi naman kami close eh. I mean, nagkwento ako sa kanya before, pero once lang yun. So kung ano man yung ginagawa niya sa buhay niya, eh, wala na akong pakialam dun. Dapat kayo rin. Kung ano man ginagawa ng ibang tao sa buhay nila, huwag kayong makialam. Machismoso kayo. Pagtrabaho kaya kayo.
Affected?
Sungit ni Doktora. <laughs> Tanong lang naman ako.